Hello, good morning, good morning mga pangyaw. Ayan, time check, 5, ano oras ante?
5:36.
5:36. <laughs> Ayan. Tuwing umaga mga pangyaw, ito yung aming routine, nag-walking. So, ito yung itsura ng cloud ngayon. Parang mainit ngayon. Lakad namin mga pangyaw mula dun sa amin. Ayan, tuwing umaga ganito, parang isang oras kaming naglalakad. Ayan. Ayan mga pangyaw. Ayan, yung kasama ko yung auntie ko. Kamag-anak namin. So, ayun. Kapitbahay, kamag-anak, konfidante, kachismisan. <laughs> Ayan. Ang haba pa ng lalakarin namin mga pangyaw. Yeah, see you later! Hello mga pangyaw! Ito na, lumabas na si Haring Araw. Pero papunta pa lang kami mga pangyaw. Naglalakad pa rin. Ayan, ito na yung farm. Layo na ng nilakad namin mga pangyaw. Tingnan nyo. Sobrang layo. Mga naka 1 hour na kami. Ito yung kapaligiran dito sa amin. So, good morning, good morning! Good morning, universe! Mga pangyaw! Mga pangyaw, tingnan nyo yung aming kapaligiran. Oh, ito napakaganda. Napakaganda. Ayan. Makikita yung bundok. Kaya siguro mga pangyaw, hindi kami masyadong apektado pag may bagyo. Kasi napaligiran kami ng bundok. Ang Mindanao, napaligiran ng bundok, mga pangyaw. So, pag meron man bagyo, ulan-ulan lang na malakas. So, parang mga aftershock. Ayan. Ito. Napakaganda. Ang sarap maglakad sa umaga, mga pangyaw. Ang layo na namin. Napakaganda ng lugar namin. Napakalamig. Yan.
Nami lang tawon day. No?
Hanggang dito na lang kami mga pangyaw. Sa bahay na to. Ayan. Ayan na. Pabalik na kami. Oh. Susan, mga pangyaw. Ayan. Ito na yung aming barangay. Papasok na. Ayan. Oh.
Doktok, kung hindi rin, kung di ko mangmidya ka na nag-aso ta dito kami ninday.
Andito na kami. Ang sakit na ng araw, pero ang sarap. Ayan. Nandito kami kahapon.
Ito na nami man ang panay pagpadulong namon kina wala pa tadlaw pag uli namon nasira ka na adlaw.
Ayan, sa bahay na to. Ayan. Andun na yung farm. Andaron. 10 minutes pa yung lalakarin ko mga pangyaw. Ayan.